Alright, sa mapayapang buhay, tinawag itinirang. So ngayon po mga kapatid, at may papakita po ako sa inyo kung sa nakakaibang puno na ipapakita ko sa inyo. So ngayon po mga kapatid, at medyo baluktot itong kahoy na papakita ko sa inyo. Itong mangga rin po ito mga kapatid. Kasi sa kadalasan po mga kapatid, dapat itong mangga, ito di ba? Dapat yung mga ganito po mga kapatid, straight po yan, yung kagaya niya, mga straight na mangga, mangga po yan po mga kapatid. Dapat ganyan yung puno. Ito po mga kapatid, eh, tinan mo pagkakabilog po mga kapatid eh. Ewan ko bakit naging bilog po talaga yung mga ganyan rin po. Anong ibig sabihin rin po yung mga ganyan. Lalo rin po mga kapatid dito, baluktot na baluktot rin po yan po mga kapatid oh. Tang bumilog rin po yan mga kapatid. Hindi kagaya sa mga ibang mangga na kagaya rin po nito na straight rin po yan mga kapatid oh. Ayan po mga kapatid. Ayan. Bilog talaga siya mga kapatid oh. Talagang ano. Kadalasan kasi mga nakikita ko po. Ngayon, dito lang po ako sa nakakita lang po dito sa lugar lang namin po mga kapatid. Yun, yung, <laughs> yung aso. Mahilig talaga yung mga aso, yung mga aso namin po. Mahilig yun talaga umano, mga habol ng mga pusa rin namin dito kapatid. Kaya ito the habol kahit yung mga tao dito. Delikado rin kasi yung isa, yung isang aso rin po namin dyan mga kapatid eh, nakakagat na rin po yun mga kapatid. Ayun po mga kapatid. Diba kung titingnan nyo lang po mga kapatid eh, mabilog rin po siya yung pagkakano. Pero dito lang po ako nakakita rin po niya mga kapatid eh. Buti dito pa talaga sa amin sa lugar. Sa marami na ako nakikita mga mangga talaga mga kapatid, eh, hindi kagaya no mga kapatid. At mag- maganda rin ito mga kapatid eh, ito marami mga benepisyo rin po sa kalusugan rin po mga kapatid. At nakalimutan ko kung ano mga pinaka-purpose rin po ng mga kapatid. At lalo po ito mga kapatid, at kahapon ko lang po na tanim rin dito sa bakuran po namin yan mga kapatid. Ako na rin nagtanim niya po mga kapatid oh. Kahapon ko lang naghukay at naghukay na rin po ako dyan at nagtanim na rin po ako dyan banda sa may ano, ng mga peche rin po. Sa palengke na rin kasi kahapon pumunta, kumu-, bumili na rin ako ng mga buto ng mga peche rin po. Dyan na rin po ako nagtanim ah. Sibol rin po yan mga kapatid, nandyan po sa lupa rin po ng inanuhan ko rin po yung mga kapatid. <coughs> So ngayon po mga kapatid, bakit nga rin po pala yung kadalasan rin po pala nagkakaubo rin pala yung isang, kahit marunong ka manggamot rin po mga kapatid eh, kaya tablang ka rin po ng ubo rin. Kagaya rin na si Maestro Lamurok rin po mga kapatid ah. Ayan rin po ay mag-, magaling na manggagamot rin po. At tinatablan rin po ng mga sakit rin po mga kapatid. Sadyang ganyan rin kasi kami mga tao rin po pa mga kapatid eh. Nakakaramdam rin kami ng mga sakit sa mga sakit rin po mga kapatid. Yung mga ganyan rin po mga ganyan. Meron rin kasi sa mga manggagamot rin po na akala nila na hindi sila tatablan ng mga palipadang eh, kahit wala rin si ba-, bakod, <laughs> pero, pero ayan niya, pero pag yung tinagal, yung tinigal po, ayan, doon sila tinaba, doon sila tatablan. Marami na rin po kasi ng mga naka, na-encounter rin po sa mga ganyan, lalo si Jeremy po mga kapatid. At di ba nakikita niyo si Jeremy? So, ah, Ha? Oh, nagbablog, nagbablog lang ako dito. So ngayon po mga kapatid, ayun nga po yung sinabi ko sa inyo rin po mga kapatid, yung si Jeremy rin po mga kapatid eh. Yung, di ba yung nag-ano yung antongero, maraming agimat po at tabingi po yung yung ano rin po dito, yung bunga nga rin po mga kapatid. At so natigal po na rin po yung mga kapatid ng palipadangin rin po. At nag, medyo nagtaka rin po siya sa sinabi sa yung sa mga ganito na ano, kahit sa cellphone daw pwede rin maaari rin pala matigal po rin po mga kapatid. Ayan, nakakatigal po rin talaga yung sa mga ganyan, kahit sa cellphone rin po, sa mga larawan rin po, mga picture rin po mga kapatid. Kahit sa mga ganito, kaya pwede rin ako mantigal po rin po sa mga ganito. At marunong rin po ako mantigal po rin po mga kapatid. At biyasa na rin po ako sa mga ganyan. Pero hindi naman ako basta-basta nang titigal po kung walang kasalanan. Hindi rin kasi, kasi tumatalab yung mga tigal po pag walang kasalanan ng isang tao rin po. Tumatamak lang po yung mga kapatid pag may mga kasalanan ng isang tao. Ayan po yung pinaka-purpose rin po niya mga kapatid, mga detalye. Para sa mga ganito yung mga elemento rin kunyari, sila ginambala mo, sila ay gaganti rin. Pag tinawos ay makikita rin po. Yan rin po sa pagtatawas rin po mga kapatid pala. Yan rin po ako nagtaka rin po sa pagtatawas rin po. Nagtawas rin po ako noon. Ako hindi, tinawasan ko, hindi ko siya nakita, pero mama ko nakita, nakita yung pinagtawasan kung ano. Talaga yung ano, talaga yung maligno. Pero sinubukan na rin sa ibang natatawas yung kapatid ko rin tinawas. Ganun rin yung nalabasan rin po mga kapatid eh. Ako lang <laughs> hindi na, ako lang hindi na hindi ko nakita. Bakit nagtataka nagtataka tuloy yung nanay ko, bakit hindi ko daw nakita? Siya lang daw nakita, ako tuloy yung nagtawas sa kapatid ko kasi yung noon eh. Dito na dali rin kasi yung kapatid ko rin noon, si Kayla ang pangalan rin po mga kapatid, dyan banda. Malapit dyan sa may puno. Ayan oh. Kaso namatay na rin yung puno niyan. At masarap yung ano niyan. <coughs> Yung pinakabunga rin po niya mga kapatid, mangga niyan. At napakatamis niyan po mga kapatid. Kaso namatay lang yung ma ano rin po yung mga ganyan rin po dyan mga kapatid. Ayan rin po. Kaso lang yung mga ganyan rin po. Ayan rin po mga kapatid, yung mga tinanim ko rin po pala yung kapon rin po yan, mga ganyan no. Mga ano rin po yan, malunggay po. Maganda rin kasi sa kalusugan na rin, sa mga benepisyo rin po natin at sa parts ng body cells natin. Ayan, mga ganyan bagay na rin po. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito na lang muna tayo ulit, at lagi po tayo mag-iingat sa ating ginagawa rin at sa pagtuklas sa lihim na karunungan rin po sa atin na alam rin po. At wag po kayo basta-basta kumukuha ng ibang mga orasyon sa mga ibang online, baka mamaya eh.